Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na ngayon na medyo may tampuhan kayo at hindi na kayo nakikibuan at hindi na siya kumukontak sa'yo. At gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? At gustong-gusto kanyang makita palagi kahit sa cellphone man lang? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang dyan sa palad mo. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi, at pagkatapos ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matutulala sa kakaisip sa akin sa tuwing hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay ihipan mo lamang ang palad mo ng 3 beses rin. Ihipan mo lamang ang pangalan niya dyan sa palad mo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung hindi kanya nakikita o nakakausap araw-araw. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pwede mo rin ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lamang palagi at maging okay at maayos din kayo ng mahal mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.